kimbut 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 Aryo. kimbut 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 ayo gol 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 dance dance ah. Ariya kimbut kim alo oh, na alo ikaw sige na alo dance na ikaw alo na dance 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 kimbut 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 Ay, ah bigay mo sa akin yung pagkainan mo yung pagkainan mo bigay mo sa akin sige na ah asan yung pagkainan mo busog ka kasi ka ayaw mo ibigay ano busog ka kaya ayaw mo ibigay pag gutom ka binibigay mo oh yung dalawang makulit ah o baka tanaka sige na laro na kayo play na kayo oh play na Hariya <laughs> Hariya Luna Alingin na Kimbot, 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 kimbot Kimbot, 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 kimbot? Sit down. Good girl. Uh, stop na. Ah, bigay mo sa akin yung pagkainan mo. Ah, uh, give me your hands. Please. Ah, uh, no bite. No bite. Pari ka bilis. Sit down. Oh. Huh? Give me your hands. No. Give your hands. Ay, ang kulit mo naman eh. Ayoko na.